Hello, magandang buhay po sa inyong lahat, mga ka-Bornebol ko. Ah, narito po tayo ngayon upang uh, gumawa po ng uh, isang uh, dessert. Titikman po natin yung uh, dessert na nung pong nag-beach uh, kami, yun pong uh, Macedonia ng uh, Italiano. Ito po yung dessert ng mga Italiano, yung uh, fresh na prutas po. Imbis po parang pinakahalo-halo po nila. Yung pong fresh na prutas ay uh, uh, lalagyan nila ng ice cream or ng uh, pana. Yan. Kumbaga po sa atin po, yung prutas natin, nilalagyan natin ng gatas at yelo. Sa kanila naman po ay uh, fresh na prutas at ice cream. Makikita po namin sa inyo. Ito po, ito po yung ating mga prutas. Pero hindi naman po natin gagamitin lahat dahil titikman lang po namin. Uh, ang gagamitin lang po natin ay pakwan at melon. Pero pwede po natin gamitin lahat yan dahil yung po natikman namin doon ay uh, meron po yatang anim hanggang pitong klaseng prutas. Pero dahil gabi na po ngayon, gusto lang namin na mag-midnight snack ni Amore saka ng aking uh, baby.
ay uh, susubukan natin ng kahit dalawang klaseng prutas lang o tatlo. Yan, katuwaan lang po ito. Kaya po try natin mga kabornebol ko. Yan, hiwain na po natin ang melon. Sana po matapat, matsyempohan natin ha, matatamis rin nabili kong prutas. Dahil yun po ang sikreto nire. Yan, mukhang matamis po ere. Tsura pa lang nito ay uh, mukhang masarap na. Kung mga kamuri ng lalagyan. Yan, tanggalin po natin yung buto. Mukha pong uh, amoy pa lang ng prutas na nakuha natin ay mukhang matamis. Yan. Yan, kunin po natin yung pakwan. Titikman lang naman po natin kung masarap. Sana po ito yung pakwan din ay mapula.
Pagka po mapula yung pakwan at matamis, talagang jackpot na po tayo dahil yung pong ano, amoy pa lang, matamis na. Yung pong melon, ang amoy pa lang ng melon ay matamis na. Nako, ere, matamis po ere. Tsura pa lang ere, matamis ere. Ayan. Yan, hiwain na po natin. Yan. Yan. Matamis daw po, sabi ng anak ko. Tinikman po niya agad yung pakwan. Kaya po lalo itong sasarap pag nilagyan na po ito ng ice cream. Yan, siguradong mapapawaw po kayo sa matitikman po ninyo Macedonia ng Italiano. Italian Macedonia po ito. Italian dessert. Yan, tikman ang Italian dessert ala Bornebol. Yan.
Ayan, kalahating po, kalahating melon at kalahating pakwan. Ayan mga kabornebol, tapos na po tayong maghiwa ng konting melon lang po at saka konting pakwan ang ating ginamit. Pero kung tutusin po, pwede po natin talagang lagyan niya ng itong melon na dilaw, itong peras, ng mansanas at ng avocado. Yan, meron din po tayong mangga. Pero hindi na po natin ginamit yung iba dahil midnight snack lang po namin ito ni Amore. Uh, ito po yung uh, uh, Macedonia Italiano o Italian dessert. Ngayon po, kukunin natin yung ice cream. Lalagyan natin ng ice cream sa ibabaw. Ayan, ito. Ayan, yun pong uh, ice cream natin ay uh, La Cremeria Fior di Latte. Ayan. Purong gatas lang po ire. Kumbaga po, eh, pana lang po. Plain lang po, plain. Plain na pana. Ayan, ayaw pa mabuksan. Ayan, buksan na. Ayan. Pagsasamahin lang po natin yan. Yan po, mga, mga siguro mga apat na scoop lang rin. Tigalawa lang kami ni Amore. Solved na kami rin eh. Nakaw! Mga kabornebol ko, saluhan po ninyo kami ni Amore. Ayan. Yan po. Purong-purong, purong-purong ice cream po yan. Purong ice cream at uh, melon at pakwan. Watermelon. Watermelon at melon. <laughs> Ayan. Ayan mga kabornebol. Tikman po natin. Lasapin natin ang sarap ng Italian dessert ala Bornebol. Ayan mga kabornebol, tikman po natin. Ayan, lagyan po agad natin ng pakwan at melon. Ayan. Pakwan at melon at ice cream. Mmm. Yummy. Bornelicious po.
Yummy, ayan. Mmm. Bornelicious. Kain po tayo mga kabornebol. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta kay Bornebol. Kung bago po kayo sa aking channel, huwag po ninyong kalimutan mag-comment, mag-like at mag-subscribe. At pakipindot na rin po ninyo ang notification bell dito sa ibaba upang updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Salamat po sa aking mga squad, sa aking mga kabornebol na patuloy na sumusuporta sa aking mga premiere, upload at mga L S. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat at God bless you all. Bornebol Team. Yummy.